Isang uh, dating pulis na suspect sa pagkidnap sa isang Chinese engineer noong uh, two thousand five. Para sa karagdagang detalye, may live report si Ian Cruz. Ian?
Yes, uh, Jiggy, matapos nga nga pitong taong pagtatago, nahulog na rin sa kamay ng Moncada Tarlac Police ang uh, dismissed Police Officer two na si Joel Tapek na dating nakatalaga sa Pasig Police at uh, Eastern Police District. Isa si uh, Tapek sa mga most wanted kidnappers ng uh, P N P at uh, number three naman, Jiggy, sa most wanted ng E P D. May patong siyang two hundred seventy-five thousand pesos sa ulo at uh, may anim ding warrant of arrest uh, para sa kanya mula sa Makati, Pasig at uh, Quezon City Regional Trial Courts. Si Tapek daw ang uh, pinuno ng Doce Pares Gang na siya umanong uh, kumidnap noong uh, September fifteen sa Chinese engineer na si uh, Michael Chan sa Katipunan Avenue sa Quezon City. Natagpo ang patay ang biktima makalipas ang ilang araw sa Antipolo City kahit pa nga nagbayad umano ng ransom. Sa labindalawang miyembro ng Doce Pares Gang, siyam daw, Jiggy, ang uh, dating pulis, pero dalawa pa lang sa kanila ang uh, naaresto. Aminado naman ng anti-kidnapping group, may mga uniform personnel talaga na nasasangkot sa kidnapping. Sa gitna naman, Jiggy, ng uh, sunod-sunod na pagkakasangkot ng mga pulis sa asunto, hindi raw titigil ang P N P sa paglilinis sa kanilang hanay. Jiggy?
Maraming salamat, Ian Cruz.